Ganito lang yung ginagawa natin dito. Oh. Parang gwardiya. Ayan. Karsada kasi yan dyan. Pag di mo isira, makakuan kasi, masagabal to. Diba? Problema lang pag may lumabas, hindi nila sinisira. Kaya sinisira natin para hindi na makasagabal sa iba. Maluto tayo mamaya, laki ni. Oh, ayan. Lutuin natin to mamaya. Ah. <coughs> Ah, higaan natin to. Ayan.